Bossing!
Oh.
Magandang hapon!
Oh, magandang hapon. Ikaw ba yung ano? Ikaw ba yung sa kwan? Yung magano?
Sa delivery po.
Ha?
Sa delivery po, bossing.
Oh.
Ah, magandang hapon sa'yo.
Ba't ang tagal mo? Kanina pa ako nag-antay sa'yo.
Sir, masyadong maano kasi yung daan nyo. Masyadong naligaw ako. Hindi ko alam kung saan yung dadaanan eh.
Problema sa'yo.
Nagtanong-tanong ako eh.
Simple lang naman yan. Di ba may ano ka naman? May kwan ka naman? May Google Map ka naman?
Yun nga po kasi nasira yung cellphone ko. Pagpasensyaan nyo na muna. Pero at least nakita ko kayo.
Oo, eh marami pa yung ano eh. Dami yung papahakot ko sa'yo eh.
Ah, ganun po ba?
Papadala ko sa'yo eh.
O sige, sige. Ah, tanong ko ba, asan po ba yung padidelivery nyo? Para at least para makabiyahe na ako.
Hindi, sandali. Titingnan natin kung magka...
Kasya po yan!
Sigurado ka?
Oo, kasya yan. May dala ko mga gamit dito.
Hindi, baka mamaya hindi kasya to ha. Pero uh, kahit na ano, kahit na isa-isa lang kay isa, medyo marami kasi.
Ah, wala namang problema, boss.
Oo.
Basta kaya naman to.
Basta kahit isa-isa okay naman yun ba?
Oo.
Oo. Yan, yan lang.
Galing.
Ito, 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 isa, ito, ito muna yung unahin natin.
Iba ito.
Ito muna yung unahin natin.
Yan ba?
Oo. Bakit?
Ang dami.
Oo nga, ito muna.
Hindi naman truck yan eh.
Eh bakit inaccept mo?
Eh, iniisip ko, iniisip ko talaga kasi akala ko mga magagaang lang. Buhangin pala yan.
Ano problema? Eh, ibig mo sabihin, naging problema ko ba yan?
Okay tayo dito. Naligaw-ligaw na ako. Tapos yung, ito pala padadala mo, may ebak pa.
Ano Eh, problema mo na yan. Eh, basta importante, nag-booking ako sa'yo. Nag-booking ako sa'yo para dahil kakarga mo yan.
Ito ang problema ko ngayon.
Oh, anong problema mo?
Paano ko ikakarga? Buhangin pala padadala mo.
Oh, di ba kanina pagpasok mo, tinatanong kita kung okay ba dyan. Ano sagot mo sa akin?
Okay naman yan, iniisip ko talaga, may kagaangan.
Oh.
Yung pala iniisip ko, buha, buhangin, pa, paano ko mapapadala to lahat?
Eh, mali naman kasi tanong mo eh. Dapat ang tanong mo, ano ba ikakarga? Hindi sinasabi, yung tinatanong kita kung okay sa'yo, sabi mo okay. Ngayon magrereklamo ka.
Dapat, dapat truck pala dinala ko dito.
Eh, problema ko ba yun? Problema. Kaya nga nag-ano ako eh. Kaya nga nag, uh, ano ko eh.
Ang layo pa naman ang pinanggalingan niyan, kuya.
Eh, ito. Ito, ito, itong inano ko na, ano, na motor, oh.
Kaya nga, malayo pinanggalingan niya, oh.
Nag-booking ako para ihakot ko itong ano.
Tapos si padadali, buhangin.
Buhangin pala ang padadala ni Kuya. Akala ko, mga kahon-kahon lang eh.
Yan ang problema. Oh, ibig sabihin na, naging problema ko pa yung problema mo. Ha?
Yun ang iniisip ko, boss, paano yan eh?
Ay, hindi mo pwede cancel yan.
Kaka...
Kakarga mo yan. Hindi mo pwede ka-cancel yan. I-report kita. Sige. Mamili ka, i-report kita, ikakarga mo.
Boss, i-report.
Kuya, masyado kang nakakaano dyan sa driver na yan ah.
O bakit?
Nakita mo buhangin yan tapos dito mo ipapakarga?
Oh, naging problema ko pa.
Kuya, dapat tinanong pa-cancel mo na lang yan,
Nag-isip ka ba?
Oh.
kuya. Tignan mo, motor to.
Motor yan tapos buhangin.
Eh, siyempre nag-iisip ako. Kaya nga nag-booking ako eh. Nag-isip ako eh.
Eh bakit? Para ka nakakaloko sa driver ah. Buti ka, mabait yung driver, ginaganyan mo.
Buhangin pala padadala eh.
O bakit? Pinapano ko nga to eh. Pina...
Naloloko ka ng tao eh.
Hindi ako naluloko.
Hindi tama yung ginagawa mo.
Binubuking ko yan.
Kuya, paano?
Wala naman pilitan, kuya. Dapat pag ano, kung ayaw, ayaw na.
Hindi pa pwede.
Kuya, pa-cancel mo na lang yan, kuya. Pa-cancel mo na lang kasi hindi ko pala
Hindi mabait yung driver,
Ibang klase ka rin mag-book eh.
kaya yan.
ginaganyan mo.
Hindi pa pwede.
Hindi ka nakakatuwa, kuya ah.
Kaya ikaw mag-cancel dyan.
Umalis ka na kuya, huwag mo na intindihin yan.
Ay nako! Ikaw naman ang problema pala. Ikaw sunod, titingnan mo kung ano.
Hindi, cancel.
Hindi mo accept na accept.
Hindi, ganito na lang, sir. Ganito na lang, sir.
Mapang-abuso ka ng kapwa ah.
Hindi ako nang-aabuso.
Ano nyo na lang.
Talagang pinaano ko yan. Talagang...
Nag-isip ka ba, buhangin niya ikakarga
Hindi ko kaya yan, hindi ko
Oh,
dito?
kaya yan. Motor ko eh.
problema ko ba yan?
Dapat truck ng dinala ko.
Ikaw, nakikialam ka eh. Hindi naman problema mo, nakikialam ka eh.
Nakikialam, porke mabait yung driver, ginaganyan mo eh.
O isa, sumayas na kayo. Nakikialam ka dito eh. Problema ko ba?
Karusa na lang dali mo.